I shine so bright you might go blind. Blind.
Shenna Talks, like and subscribe.
Liza Soberano photoshoot update sa Seoul, Korea. Blessing sa mga tagahanga at mga fans ng LizQuen couple dahil parehas silang active ngayon sa social media ni Enrique Gil. Kinagigilwan naman ito ng mga netizen dahil hindi pa man napapanood ulit ang mga idolo nila, naglalabas naman ito ng mga update sa mga projects nila. Ngayon nga may update si Liza na isang photoshoot sa isang lugar sa Korea, ang Garden of Hera. Kabila-kabilaan man ang imbitasyong projects ng dalaga, tila walang kapaguran hindi ito nakalimot magbahagi ng mga kaganapan sa kanyang mga project.
Tonight, give me everything tonight. Give me everything tonight. For all we
Samantala ang boyfriend nito na si Enrique Gil ay abala sa nalalapit na may palabas, ang kanyang comeback movie. Siya ay nagbiyahe papuntang Europe kasama ang kanyang manager na si Ranbel Rufino, at ang kanyang ina na si Tita Bambi. Sabi nga, life, work and balance. Enjoy your Europe trip, Ranbel and Ken, before next project. Mabuhay po ang LizQuen couple. Salamat sa lahat ng mga fans at solid supporters nila.
Thank you for watching.